Sa isang umaga, 16 liters ang kanyang hina-harvest dito sa buri na to. Sa hapon, ganun din, mga 16 liters. Ito yung buri, mga ka-onyx, oh. Grabe siyang mag-harvest, oh.
Sakto lang yung tamis, sakto. Wala namang asim, pero parang ngumuya ka ng ano, ay ngumuya.
Yun.
Parang uminom ka ng sabaw ng buko ng nyog.
Ang lasa.
Ayan, sir.
Hindi makakalasing.
Pag nilagyan mo ng gin, yun na.
Parang buko lang din.
Parang buko.
Ayun na!
Parang sabaw ng buko na yung buko is parang lumang buko.
Sparkling coconut.
<laughs> Lumang buko.
Lumang buko.
Yung old. Nauya ka. Uya. Uya man. Kaya ako, Antique.
Okay, good day mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa Magsaysay, Occidental Mindoro.
Pero parehas ang pito sa inyo eh.
At meron tayong pinakikilala sa atin si ate.
Parehas lang. Opo. Sa Bisaya, ano?
Tuba ito ng ano, ate?
Buri.
Buri. <laughs>
Buri? Buri ba ang tawag doon?
Buri, Bisaya eh. Buri sa amin, sir.
So, galing ito sa buri. Tuba siya ng buri.
Buli. Sa Tagalog, buli.
So, pinatikim sa atin. Ang sarap niya mga ka-Onyx. Ang tamis din. Parang tuba din siya ng coconut. Tikman natin.
Walang asim.
Opo.
Walang asim. The best. Ano, Raymond? Walang asim ba?
Okay siya. Sakto lang yung tamis, sakto. Wala namang asim, pero parang ngumuya ka ng ano, ay ngumuya.
Yo.
Parang uminom ka ng sabaw ng buko ng nyog. Yun.
Siguro nakaisang baso na tayo. Pero mukhang wala siyang alcohol, ano? Wala akong nararamdaman eh.
Kasi fresh nga, sir. Fresh siya, tapos yung freezer pa.
Fresh. Tamis niya. Naka-freezer pa, no? Nilagay sa refrigerator kaya matamis. So, okay siya. So, parang first time natin siguro hihingiin na namin tong ano, tuba na to. Hugasan mo, oh, kung tutungga siya sa tinunggaan natin dalawa, patikmin mo si Roselda.
Hingi tayo ng baso pa, ng baso.
Yan. So, titikim din yung kasama namin ano, ng
Pero walang amoy.
tuba galing sa buri.
Ma'am, pwede ba makahingi kami baso para sa mga ano na titikman daw nila.
Ano amoy?
Tama, tuba din talaga.
Oo, matamis.
Wala. Walang aslom.
Matamis.
Pero mas ano, mas maamoy yung niyog.
Huwag mo itapon niya. Tunggaan pa natin yan.
Hindi siya ganong matamis, sakto
Or dahil hindi pa na-ferment.
Tunggaan pa natin yan.
lang yung sugar, tapos yung asim.
So, yan, mga ka-Onyx, no? Tanong tayo kay tatay kung paano nila tinutuba yun.
Pangit na. Iba na lasa.
Panis na, ganun. Parang panis na.
Iba na lasa.
Parang, oo. Eh, hindi na siya hindi na siya masarap.
Pero, dyan yung kinuha kanina yung tuba kanina umaga.
Oh, harvest ka na umaga.
Tuloy-tuloy lang yung kanyang pag-ano.
Tuloy-tuloy yan, mamayang magdidilim, mag-harvestin na naman niya yan.
Mamaya magdidilim, mag-harvest na naman.
Kayo lang, sir, nag-harvest dyan.
Umaga at saka hapon.
Umaga at hapon, marami siyang kung i-harvest. Sa umaga, marami.
Kaya ng umaga, kulang lang mga 16 liters siguro kaya ng umaga.
Dami, sir.
16 liters?
Oo. Halos mapuno yun, balde na yun, oh.
Grabe.
Napakadami.
Tignan nga natin yung mga ka-Onyx, no? 16 liters daw.
Hindi nga kayang gampanan ng manginginom eh. <laughs>
Sa isang umaga, 16 liters ang kanyang hina-harvest dito sa buri na to.
Sa hapon, ganun din, mga 16 liters. Ito yung buri mga ka-onyx, oh. Grabe siyang mag-harvest, oh. Yan. Pero actually, pinatay na nila ito, ano. Yan, yun yung buri, no. Pinatay na nila halos, ano. Pero pagka naubos na raw ang tuba nito, patay na siya. Pero habang hindi pa nauubos, ayan, oh, kita nyo ba, yung balde na yun, oh. Yung balde na yun, yun ang kaya niyang punuin. Plus, pagka napuno pa, umaapaw pa siya dito sa mga dalawang bote na yan. Grabe. Tamis niya. Papakinabangan. Yan, papatikmin natin yung mga kasama nating babae. Tikim ka, ano? Ayaw mo, titikim pa kami ni Raymond.
Parang water ng buko.
Yun nga.
No, no?
Tama.
Parang ano pa?
Maganda yan sa kidney.
Tagalog nga lang sila sinabi ko, in English naman ito eh.
Ayun.
<laughs> Sabi ko, in English naman eh.
Parang siyang sparkling coconut water.
Panlinis ng ano, kidney.
Ah.
Yan, nagbibigay si ate ng baso, nagpapatikim sa atin, ano.
Oo.
Para meron tayong sariling baso. Kuha ka.
Mas okay yan kaysa soft drink.
Patikim nga dito.
Oo naman.
Ano lasa?
<laughs> Natural ito eh.
Natural yan eh. Ano?
Ano?
Oo.
Sarap, no?
Ano lang siya?
Parang first time ni Kuya nakabili.
Hindi ka, parang nyog lang
Sir,
Ano yan?
tabang.
patry nga ako.
Ayan, tatry natin si
Tuba ng ano yan? Tuba ng...
Try.
Jessica, no?
Uubos na pala.
Try, try.
Si...
Up! Okay na po.
Kaya mo yan.
Punuin mo. Ay.
Punuin.
Ang lasa?
Hindi mo lasing.
Ayun, sir.
Hindi makakalasing.
Pag nilagyan mo ng gin, yun na.
Parang buko lang din.
Parang buko.
Ayun na!
Ayun, no, kanyang explanation,
Pag
Masarap kaya yung timpla ng gin.
parang sabaw ng buko.
Parang sabaw ng buko na yung buko is parang lumang buko.
Sparkling coconut
<laughs> Lumang buko.
Lumang buko.
yung old. Hindi siya ganong matamis. Hindi rin siya ano. Sakto lang yun.
Sakto lang.
Eh, kaysa nga soft
Yan.
Oo, iba?
drinks.
Oo naman,
So
Parang yung
ito may chemical yun.
tayo, tutunggain na natin to.
buko na, yung hindi na yung buko na ano,
Nagpapakalasing tayo. Actually, hindi naman nakakalasing ba to, tay?
Ang iba to, sir, Red Horse.
Hindi, ano, bunsol.
Red, inaano na sila Red Horse.
Nakakabusog.
Busog.
Red Horse tsaka ito.
Nakakabusog.
Yung iba, Red Horse. Di ba, sir? Red Horse yung iba inaano dito. Tapos yung Orsos.
Ewan ko, hindi ko pa nasubukan yan.
Tapos sa, hindi.
Ursos yan, pwede.
<laughs> Orsos.
Sarap niya.
Orsos.
matamis.
Kanina hindi ka makapagsalita.
Pero iba yung tamis ng ano, iba yung tamis ng buko.
Oo, iba talaga eh. Ito lang, hindi nakamag ka.
Napakatamis ng buko eh.
Sabi ko, sa bagay, buli.
Kumbaga yung tamis ng buko nakakasamid.
Kapamilya niya naman siguro eh. <laughs> Palmo, palmo.
Kaya niya na yan.
Ngay pa kami.
Dadalhin niya daw eh.
Padadagdagan pa nga daw niya eh.
Paparebe ka.
<laughs> Pariripilan.
Punuin mo ba yan, sir?
Hindi ko na
Pariripilan pa.
Ah.
Hindi na binatawan ni sir.
Ay, hindi na maubos nila tatay. Kasi 16 liters sa umaga, 16 liters sa hapon.
Hindi na nga. Lalagyan na ang problema ko ngayon.
Lalagyan.
Ganun ba tayo? 16 liters sa umaga, 16 liters sa hapon?
Mga Wilkins sana. Pag hindi na inom, 1 week lang naman pwede na suka yan.
Punuin mo pa.
Harvest nito tuwing morning lang.
Morning ang ganito, mamaya-maya pa yan.
Gaano katagal yan sa tong?
Yun ang masarap na ano, yung bagong pitas na yun, matamis
Yung ganyang ano niya.
Ayun, bagong pitas daw tayo.
talaga.
Baka pwede nyo nang pitasin para matigas. <laughs>
Laman eh.
Yun, ito.
Ah, hindi kayo ang nag-ano niyan?
Gano'ng katagal ito?
May kwan kasi may kondisyon yan eh.
Ah,
Ano may condition?
Yung harvest sa umaga kanya.
mag-harvest.
Ah,
Yung harvest sa ganitong oras akin.
sa'yo. O di kayo mag-harvest niyan.
Hindi ako.
Gano'ng katagal po yan, yung ganyang-ganyan?
Sabi niya hanggang January, December to January.
Ah, tagal din pala yun.
Pero yan, buhay pa yan. O mamamatay na.
Sa ngayon, buhay pa yan. Pag pinabayaan mo yan, lalabas ang talbos niyan. Hanggang hindi na uubos yung yung lugar ng talbusan.
Ah,
Pero kung tinigilan na po yan, mabubuhay pa. May pag-asa.
Ah, hindi na.
Ay, talagang patay na.
Papatayin ko nga.
Kasi ubod na eh. Kaya, ang purpose ni sir, kaya siya mapakinabangan pa.
Pakinabangan siya.
Yun ang unti-unti siyang ano yun, mamamatay pero nakikinabang benefits.
Pinapatay mo na siya, may kikinabang ka pa.
grabe siya magtuba.
Pero, yung ubod niyan, anong kamusta?
Ayun, andun, hindi naman.
Ay, hindi inuulam. Hindi tulad sa nyog.
Malayo. Malayo siya doon sa pagkakakat niya.
Ay.
Yung lambot, doon siya nagsimula ng kayas.
So, ibig sabihin, kung saan ang ubod niyan, parang kung saan pwede ng yung lauya.
Noong unang isang linggo niya, nang harvest lang niyan, kalahating ano lang. Halos isang ganito lang. No?
Pero bakit nyo tayo pinutol yung mga sanga-sanga at saka yung pinaka ano, anong purpose?
Panakas.
Pinapatay nyo na talaga siya.
Para madali.
Hindi, eh, harang dito sa kalsada eh.
Ah, nakaharang na sa kalsada.
Tsaka yung ganon-ganon niya, tuntungan niya yan habang bumababa siya, magbabawas siya ng,
Pero yan, hindi pa siya patay o pinapatay nyo talaga.
oh,
January pa nga sir yung tagal niyan. December hanggang January. Pwede ano pa lang ngayon, ilang buwan?
Nagsimula yan, 2 weeks na yata.
2 weeks.
2 weeks nyo na ginanyan.
Ay, August, September, October, November, December.
Magto 2 weeks na.
Hanggang 5 January, 5 months.
5 months.
Sa Lunes, 2 weeks na siya.
Sarap ng tuba niya.
5 months. Kaya nga.
Masarap yan. Matamis. Hindi siya,
Ah.
Kay Joseph.
Kanino? Saan yun?
St. Joseph. Doon sa ano? Sa tulay.
Ah.
kay Joseph.
Ah.
So, mayroon pa tatlo.
Ah.
Membro ang inikot mo.
10.
Sampo. May San Jose.
10 kaya. Oo, 5.
Sila lang, si
Yun yung magre-renew next year. Si Arnold.
Ano, sir?
Arnold lang.
Lasing na, sir?
Tapos si Baba.
Babay.
Tapos,
Nakakalasing pala to.
Bakit?
<laughs>
Tinatamaan ka ba?
dinaanan lang namin si Rowena.
Hindi, sir.
Wala nga eh.
Rowena dyan sa, ano,
Kakain na rin.
Ano? Sarap?
papaya.
Tamis?
Arr!
Oo.
May kilig factor pala to.
Kinikilig-kilig.
Ito.
Ang kulay ng suka ng buli is parang, ano, manilaw-nilaw.
Kaya, hindi. Parang as in, mas malinaw siya ng kunti dyan dahil mawawala na yung, ano, mawawala yung,
Ganito. Yung to. Mape-ferment yun eh.
Hindi, madilaw.
babagsak ng babagsak yung ano niyan eh.
May dilaw siyang, mag-iiba yung parang
Iba.
Toast tayo.
magiging labo.
Yung isang ganito, insekto.
Hindi ba ng butterfly?
Last.
Sir.
Nagustuhan ni Sir Mike.
Sir Mike.
Bisaya din pala yung mga bata. Itongga mo na. Itongga nyo na yan, sir.
Yeah, isa pa.
Ah, sa'yo.
Babalik kami sa 6 o kaya 5 September.
Oo.
Daan kami din eh.
Nang September, oo.
September. Next week.
Ay, madami na nun.
Dami na naman yan.
Madami ng suka nun.
Oh, grabe naman yung ano nyo, no? 16 liters. Sa umaga, sa gabi, 16 liters din.
Hindi lang yan, pag umabot siya doon sa medyo malaki na yung tutuluan niya, mga ganon,
Ate, puro as. Oh.
Oh.
ang dami ng kakatas doon.
Umaw. Grabe.
Ngayon, kakapiraso pa lang yung kinukunan niya, ganon pa lang.
Ah.
Pag inabot niya, bungo na yon, tungtungan na yon. Di malapad na siya.
Oh. Oh.
Hindi, ang daming katas na kwan doon.
Lumalabas.
Lalabas.
Paano nyo nalaman na pwedeng tubain pala yung ganyan? Pero nung ayos pa yan, nung hindi nyo pa inaalisan ng mga ano,
Matagal na yan, matagal na yung tuba.
Ninuno na yun, sir.
tinutubaan nyo na yan.
Hindi ka nung pandemic, nagkanda ubos yung mga buli yan.
Oh.
Mahal yung alak.
Ala.
200 isang buti ng gin. Hindi, ganun pa lang yung buli, tinutuba na. <laughs>
Ubos.
Parang minadali na yun.
<laughs> Siyempre.
Walang mabilhan eh.
<laughs>
<laughs>
Kawawa naman sir yung ano.
Bila na alak eh.
Hindi pa matured. <laughs>
Hindi pa mature, sige.
Eh, basta alak.
Ano ba ang masarap na gawing tuba? Buli o yung nyog?
No.
Talaga naman, ang mamarta kaya.
Ang mamartat talaga.
Yung nyog, ayos din naman.
Handa makatulog, handa makainom.
Kasi iyang nyog, marami siyang ganun.
Oh.
Hindi mo mapapatay ang nyog eh.
Oy, pero nung pandemic
Dahil doon ka sa
Oo, hindi na.
talaga kabsat, ang presyo ng 200, napabili
kukuha sa puso niya eh.
Hmm.
Unlike sa
din kami.
Pagkatapos nun, bibitawan mo na naman siya, dilalabas ang bunga.
Doon sa
Unlike sa buli, kailangan mo siyang patayin para
di ba ano, sa mga baryo-baryo
Oo, patayin.
makapagtuba ka.
pwede pa, pero pag sa mga bayan, hindi sila nagtitinda.
Ay, ganun. Pero,
Ang buli naman kasi, once na namunga yan, mamamatay na yan.
Pero sa mga baryo, may mga stock pa yun.
ah, ganun.
Mataas na mataas yan, mga ganito kataas.
So, mamamatay na talaga bago siya mamunga.
Yan yung masarap na tuba naman.
Namin, ano,
yan, yung mga
Yung ganun, no, matured na yung
alak, yung alak na ano.
habulin mo siya.
bago siya mamunga.
Hindi, ano yun eh, dealer yun eh, dati ng alak.
Ganun pala yun.
Oh, ayos din ah.
Okay, sulit tayo mga konik sa ating tuba na to. So hanggang sa muli, maraming salamat.
Tubang buli.
Sana ay may natutunan kayo kay tatay. Anong pangalan mo, tay?
Tapos,
Rodolfo
Rodolfo.
binenta naman niya ng
Kay Tatay Rodolfo.
Fernandez.
Kung papaano magtuba.
Kapag-anak ni Rody Fernandez.
nilalagay niya sa galon
O kamag-anak na yun,
Rody, the boy, Fernandez.
Yun.
<laughs> The boy.
dadalhin niya. Kunyari, magbibenta ng tubig.
Meron pa nga yung ginagawa yung tutuba na yan.
Di ba,
Ah.
Kukuluin ang kukuluin hanggang sa maging
ang water station ng dati?
Oo.
cake yung latak.
Ay.
Ah, okay.
Kasi,
Saan?
Pwede raw ipalaman sa tinapay.
Tapos, oh, pampalaman pa sa tinapay.
Oh. Subukan namin eh.
Ano yun? Ay, lalapag.
Magiging cake siya.
Ay.
Tapos, ipapalaman sa tinapay.
Pwede pala parang siyang, ano nga ito?
Fermented.
Oo, para siyang, yung sa niyog, ano ba yan?
Coco Jam.
Coco jam.
Coco jam, ayos yun ah.
Pwede.
So, ang dami natin natulong kay tatay, no? Sana nag-enjoy kayo at marami natutunan sa amin. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Tay! <laughs> Yan! Mon!
Ayos. To? Oh, natira.
Ayos. Solved na solved. <laughs> Ayan mga ka-Onyx, no. Nagpaalam na kami pero gusto lang namin ipakita na umorder pa kami ng isang bote, isang 1.5 ng tuba kasi nga nasarapan kami tsaka maraming medicinal benefits sa katawan ng tao kaya kumuha pa si tatay doon, ano. So bumili tayo, ayan na si tatay. Yun, ay iba naman.
Ha?
Royal.
Ayos. Naka-refill na.
Royal naman.
Royal.
Royal na. <laughs> Royal naman ang itsura.
Kanina Coke.
Kailangan ko kasi ng mga ganito.
Oo.
Itsura, ayan ano. So, iuwi natin yan mga ka-Onyx para inumin natin doon.
Huwag na masyadong alog yan. Bumagsak.
Magandang ano sa tao yan.
Pasok.
Ganun.
Ano tay?
Huwag mo masyadong alogin para hindi siya hindi lalabas yung.
Yun.
Nagganto.
Parehas din yan nung nandoon kanina.
Oo. Parehas din.
Tapos naka-freezer, naka-pinipreser nyo talaga. Okay, dali lang.
May nadayo kasi rito manginginom, may paghapon.
Ah.
Hanapin siya, ay, yung kabila. Sa kanto ni.
Diyan ba yung asawa ni Mau? Diyan pa rin na si Mau. Mau eh, hindi.
Ay, doon.
Okay, paalam na ulit kami sa inyo ha. Eto, pag-uwi namin ng bahay, tutunggain na namin yung <laughs> Royal True Orange.
Sir, may bibigay ako sa'yo. Wait lang ha. May kukunin.
Maraming salamat. Sandali, hugot lang ako.